Maayong buntag mga angkol, karong adlaw nangadto mi sa J M R sa Digos City kay magpailis ko og ligid kay medyo hilis na ang ako ang ligid, no. So nindot kay diri sa J M R kay pag mamalit ka og upat ka ligid, free na ang wheel alignment, balancing, tapos nitrogen na pud ang ilahang gamit. So may gani kay gamay ra og mga client, so pag abot nako didto, diretso na dayon siya butang sa lifter. So makita niyo perti kahugaw ang sakyanan kay from Just to Digos, grabe ang ulan, no. So grabe gid ka lapok, so manang hugaw ayo siya. So ang daan niya nga ligid is Cylon. So ato siyang pulihan og kanang medyo mas barato-barato lang kay gipit pa kay atong panudlan. So mo ni nga ligid ang akong ipuli. So familiar na mo ani kay mo ni ang pinaka barato gyud nga ligid, no. Ang kainot pud sa J M R kay makales gyud ka pag dito ka mamalit, no, makales ka. Tapos mo ni si Uncle, yung gidula-dulaan ng ligid. Isa ka uncle mao pud ni nagabutang og hangin sa ligid. So silang duha ang nagatrabaho ani. So iyahan nang gisulod ang mga ligid. Pagkahuman is nagproceed na siya sa wheel balancing ata ni. So iyang ana si uncle nga ang ligid daw naay part nga medyo humo or kanang baga og nipis. So di daw balance, mo na nga usahay kurog ang atong manobela. So iyang ginahimo, iyang gina tanaw sa screen kung asa dapit sa parte sa ligid ang medyo gaan or bugat or unsa ba. Tapos butangan nila og tingga sa ilalom para nga ma-balance. So I don't know para asa niyang pagsukod-sukod diri. So pagkahuman na naihan ng patuyokon para makita niya sa monitor asa dapit ang kailangan og bugat. So ana lang, balik-balik siya nga process, no. So free lang ni siya. Pero kung manhi mo diri sa J M R nga kini lang iyong tuyo, ana siya nga murag ten pesos ata per piece sa tingga, no. So depende kung unsa nga tingga ibutang kay na may depende ang depende sa kabugaton. So ayun. So nangita na po siya asa dapit butangan. So balik-balik na siya nga process, sa duha lang kaligid ang iyang pangbutangan og tingga. So, balik-balik lang siya iyang gilihaan para dira ipilit pod ang tingga. Depende kung asa dapi, kung asa ang makita niya sa monitor nga kailangan siya butangan. So more ni sila, no, magiging gamay ra kayo ang client, so dali ra kayo minahuman. So mao na na ang ipilit nga tingga sa ilalom sa ligid kanang iyang gigunitan. So iyahan na, na siyang ipilit.
So dira. So mo nang makita niyo nga murag naay magnet sa ilalom, dili din siya magnet, no. Abi po nako sa nga magnet, tingga lang din na nga gipapilit. So ayun, pagkahuman is mobalhin ta sa pikas nga lifter kana sa iyang tapad para sa wheel uh, alignment. So usahay dai kanang matingala mo magdagan mo pag mabuhian niyang manubela, dalon mo niya sa kilid. So kulangan diri siya og wheel alignment. So free na po na siya diri basta mamalit mo og upat ka ligid. So ayun, isa ka lang na siya karon. So ayun. So mao lang na mga angkol, salamat kayo. Again, kung gusto mo diri nga serbisyo, adto lang mo sa J M R Digos City. Salamat kayo mga angkol.